Sila pala ang mga artistang nagkaroon ng anak sa edad na forty at pataas. Number one, Iza Calzado. Sa araw ng kanyang kaarawan ay sabay anunsyo na siya ay magkakaanak na, inamin niya na ang pagkakaroon ng mga anak ay isang bagay na gusto niyang mangyari sa future. Number two, Phoemela Baranda. Noong twenty twenty, inihayag ni Phoemela Baranda sa isang eksklusibong panayam, sa preview na siya ay buntis, sa apatnapung taong gulang kasama ang kanyang partner at race car driver na si Jason Chochay. Number three, Miriam Quiambao. Matapos pakasalan ng author na si R D Roberto noong twenty fourteen, nalaman nilang pareho silang partly infertile, kaya naman noong biniyayaan siya ng dalawang sanggol sa edad na apatnapu, tinawag niyang Miracle Baby ang kanyang mga anak. Number four, Korina Sanchez. Si Korina Sanchez ay limampu't apat na taong gulang nang magkaroon siya ng kanyang kambal na sina Pepe at Pilar sa pamamagitan ng surrogacy. Ang kambal ay ipinanganak noong twenty nineteen at siya at ang kanyang asawang si Mar Roxas ay nagsisikap na magkaroon ng anak sa loob ng maraming taon. Number five, Alice Dixon. Si Alice Dixon ay limampu't isang taong gulang nang i-welcome niya ang kanyang unang anak na si Aura noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't isa. Inanunsyo niya ang pagdating ng kanyang anak noong Abril na tinawag niyang Little Miracle at ang katuparan ng sampung taong niyang hiling. Number six, Vicki Belo. Higit sa animnapung taong gulang na si Vicki Belo nang ipanganak niya si Scarlet Snow noong twenty fifteen sa pamamagitan ng in vitro fertilization, I V F, at isang surrogate. Number seven. Aubrey Miles. forty anyos na si Aubrey Miles nang biniyayaan ng isang sanggol pagkatapos ng maraming taong sinubukan. Kasama ang kanyang asawang si Troy Montero, inihayag nila sa Instagram ang kanyang pagbubuntis sa pamamagitan ng pag-upload ng teaser poster na pinamagatang The New Roommate. Number eight, Regine Tolentino. Nasa apatnapu't isa na siya nang ipinanganak ang kanyang anak na babae na si Rosie Rigney. Aniya, I didn't know about this pregnancy until almost the end of my second trimester because I have been irregular for many years. Number nine, Pokwang. Siya ay apatnapu't apat na taong gulang na nang inihayag ni Pokwang sa isang interview na siya ay buntis sa kanyang anak na si Malia.